Pinag-iingat ni Senator Bong Go ang publiko sa napapabalitang pagtaas ng heat index sa bansa simula pa noong Martes, March twenty-six. Ayon sa PAGASA, siyam na lugar sa bansa ang naitalang nasa danger level kung saan umabot sa forty-two hanggang fifty-one degrees Celsius ang init ng panahon. Ayon sa PAGASA, inaasahang tataas pa ang heat index natin sa bansa dahil sa kakaumpisa pa lang ng tag-init at sumabay pa ang banta ng El Nino. Pinapaalalahanan ni Senator Bong Go, Chairman of Senate Committee on Health, na mag-ingat ang publiko at alagaan ang kanilang kalusugan maliban sa heat exhaustion. Malaki rin ang risk ng heat stroke kaya uminom dapat ng sapat na tubig at huwag magbabad sa araw lalo na ngayong holiday at maraming nagpupunta sa tourist destination ngayong summer. Paalala mula kay Senator Bong Go, Mister Malasakit, bisyo ang magserbisyo.